May pasang na, may sunong pa.
Parang
Ay, naano ko yun sa simbahan.
hindi para
Uy, patay ka dyan, bata. Huwag kang kilos.
sa kapwa natin. At ako konsensya na ako.
Mm. Mm.
At saka yung mayamang na
Hanap tayo tayo ng trabaho yung malinis. Eh, sino bang ayaw magtrabaho ng malinis? Eh, hindi tayo nakatapos sa pag-aaral.
asindero.
Mm.
Sino tatanggap sa atin ngayon? Tama na yan. At saka wala tayong panahon para humanap ng
Tuwan-tuwa siya at marami siyang aanihin.
Mm. <laughs>
Puno ang kanyang bangang. Ang sabi ng Diyos, hangal, mamaya mamamatay ka.
Mm.
<laughs> Kinaumagahan, hindi na siya nagising, nasaan ang kayamanan niya?
Hmm?
Inaapin niya yung mga
Mga bigas yata yun eh, palay.
palay. Puno ang kanyang bangang.
Ano ko sa simbahan.
Father Vitor, ano?
Mm.
Maghahanap ng trabaho.
Comedy.
Comedy pa nga eh.
Eh, kasi naman ikaw sumama-sama ka pa eh.
At saka yung
Sana po makahanap na kayo agad ng trabaho.
ang buhay natin, eh hiram lang. Binigay sa atin yan. Dapat ating ingatan. Ngayon, kung gusto mong madali, magmadali ka.
<laughs> Ay, sa pusa na yan, Lola.
Nga.
May jumper na naman sa loob.
Hangal.
O dito na, sa kabila.
Tapos yung panahon ng eleksyon, hindi kandidato, magnanakaw muna, tsaka tatakbo.
<laughs>
Ang magnanakaw, magnanakaw muna, tsaka mananakbo.
Mm. Oo nga, no? Pag tatakbo, magnanakaw ka muna para makatakbo ka.
Naliligo na naman.
Eh, ang politiko,
Sa...
Tinitanggal sa...
tatakbo muna bago magnanakaw.
Mm.
Salamat ah.
Comedy nga eh. Eh, nung sinesermo ni Father Vitor yung inando doon,
Oo nga, no.
Kaya tayo pumunta rito para makapamuwi ka.
kasalukuyang yung kumakandidato sila Danding, sila Mayor.
Oh. Sili ka lang.
Hindi tayo nakapanood ng concert ni ano dyan eh.
Eto, gusto mo to?
Ang ganda pala ng boses ni Lagarejos daw eh.
Leo, bigas, pwede na. Oh, ito.
Pero yung concert.
May bigas.
Diyan sa simbahan.
Yan, pwede ba yan?
We, mga pare.
Hindi, sila Mayor, nag-duet pa.
Yung gumagawa sa...
Ay, hindi ko alam yun.
Oh, si Mayor at saka ang pare eh. Yung kinita doon, ipapagawa ng ano, information center.
Ah, malaki na kinita ang information eh.
Hindi jumper dito.
Sinasabi nga niya sa simbahan.
Nasabi naman eh.
Yan, sira na, guluhin na.
Eh, yung project ng paring umalis, si ano, si Arnel din ang pangalan yun eh.
Ay, kaya jumper ko eh.
Ay, siya nga pala! Si Lolo, nagpapabili sa akin ng stove.
Ito din, Arnel, ang pangalan.
Nandiyan pa ba yun?
Hindi, nasa ano na siya.
Wala na, di ba?
Oh, si...
Yeah, pare dyan, bata. Hindi ko gusto yun, yung bata.
Oh, malaking lalaki.
Sino ba yun?
Si Lagarejos yun, taga Binangunang yun.
Mm.